Ayan, oh. Shout out dyan sa ano, sa mga kapatid dyan sa Southville.
Video pala yun, tol.
Ayan.
Akala ko picture.
Ayan.
Kailangan nga picture eh.
Ayan, oh.
Shoutout tol, Southville.
Oo.
Southville, oh. Anong title ng ano mo? Jobert Diana.
Gilbert Diana.
Ah, Jobert Diana sa YouTube. Ayan. Follow nyo guys. Ayan. Palikuran.
Saan ka kanina? Sa Terra Tower?
Oo, doon ako sa may daming tambay doon.
Daming tambay ron.
Ngayon kinunan ko muna, nagsushoot-shoot muna ako doon eh. Ayan.
Kain sana kami sa ano, Pansit Cabagan eh. Kaya lang, sarado na eh.
Sarado, no? Guys, please support ko sa si MJleo TV. Ayan. Konti na lang.
Oo. MJleo TV, pakisupport ko.
Nagba-vlog na rin to eh.
Talaga?
Oo. Tsaka si ano, si
Hey!
Hey!
May content na naman.
<laughs> May pang-content na naman. Ayan.
Minsan lang magsama-sama eh. Mga kapatid sa pananampalataya.
Ayan.
MCGI.
Doon tayo. Ayan. Gawa tayo ng GC.
Anong oras na ba? Maaga pa ba? Ha?
Gawa tayo ng G.
May GC ah. Pinapa-add na kita dun eh. May GC. Kaya lang di ko alam. Sino ba gumawa nun, Brad?
Ha?
Sino gumawa ng GC na yun?
Si Brad Arnold po.
Ah.
Ah, doon sa ano. Parang wala yata tayo upuan.
Sa sinad ko si ano, inad ko si Brad Nards.
Ayan, sabi mo wag.
Kailangan pa pala ng ano, admin.
Admin.
Ayan. Siomay ka na lang dito. Siomay ka na lang.
Ano yan sa'yo? Beef.
Beef.
Tatlo.
Beef sa akin, beef.
Beef yung orange.
Ah, yung orange ba?
Ay, yung...
Tagdalawa pa. Pwede rin tagdalawa.
Ah, sige.
Sige po.
Pork lang po.
Ate!
Opo. Ah.
May rice po.
Yeah.
Ilan po kayo?
Tatlo.
Tatlo po, tatlo.
Sa akin po may rice yata. Kuya, maanghang to?
Oh, sige, ma'am. Ah.
Kuya, maanghang?
Opo. <laughs> Pasensya na po ah. <laughs>
<laughs> Sige.
Yun na. Dito na lang kami to.
Ito po.
Ay.
May ano dyan eh.
Ha?
Ay, may
May Mickey Mouse, may Minnie Mouse.
Ah, sige, dito na lang muna.
Doon lang.
Okay lang yun.
Any kind of mouse.
Opo.
Ano kanina, ano to kanina to?
<laughs>
Ay, sige tol.
Isang
Yan. Hindi pa nila.
Hindi naman po nila inuubos yung ulam nyo. Dalawa lang sa kanila.
Anghang ko.
Dalawa lang po hinihingi nila.
Nagtira pa, no?
Opo.
Hindi. Dalawa ko to.
Ha? Okay na, dito na. Te. Yan, thank you. Yan.